So what's up mga kamamay, andito ulit ako, Mamay Love Advice, upang magbahagi na naman ng isang topic. Okay? So mga girls, pabor na pabor sa inyo yung topic natin ngayong gabing ito. Okay? So siguro naman at lingid siguro sa kaalaman ng ating mga kababaihan na gusto ninyong malaman kung ano ba yung pinakamagandang pwesto, okay, habang naggaganon kayo. Para sa ganon, masatisfied nyo yung inyong mga partners, yung inyong mga asawa, ang inyong mga jowa. Okay? So kung nag-iisip kayo at nagtataka kayo kung ano ba talaga at gusto nyo malaman kung ano ba talaga yung pinaka-best na pwesto habang nagaganon kayo para sa inyong mga partner. So tumutok lang kayo, tapusin nyo yung video ito mga kamamay. At sana makatulong itong aking mga tips na ibibigay sa inyo. Bago natin pag-usapan yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating munting channel, so nagbibigay ako dito ng mga love advice or mga tips kung papaano magtagal ang inyong mga relasyon. So isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video na po pwede kong gawin pa. Kung nakapag-subscribe ka na, maraming salamat sa iyo at umpisahan na natin ang ating topic ngayong gabi. Okay, so siguro sa dami ng pwesto o posisyon na po pwede nyong gawin, so nalilito na kayo. Nalilito na kayo kung ano ba talaga yung pinakamaganda at pinakamasarap. Well, ngayon, share ko sa inyo yung the best para sa akin. Okay, para sa akin, hindi ko lang alam para sa iba. Pero sana tanggapin nyo yung aking simpleng advice para sa inyo. Para sa akin, mga kamamay, ang pinaka the best is yun pong nasa ibabaw kayo. Yes, tama po. On top, top of the world, yan po yung pinaka-best na pwesto para sa akin. Bakit po? So number one, ito yung dahilan ko kung bakit. Kaming mga lalaki is nag-e-enjoy and relax kasi nakahiga lang kami eh. Okay? Kasi wala kaming ginagawa kundi nakahiga lamang kami. So the best ito para sa mga mister ninyo o sa mga lalaki na galing trabaho at pagod, stress, may nararamdaman sa kanilang katawan, may body pain, masakit ang likod, masakit ang braso, masakit ang leeg, o kung ano mang nararamdaman nilang stressful sa kanilang katawan. So, pinaka the best na pwesto ito para sa klap-klapan ninyo. Kaya maganda dyan, ibigay mo yung best mo, okay? Kumayod ka ng maganda at masarap. So para sa amin, the best na dahilan yon. Okay? Para sa position na yon. So number two, okay? So sa ganyang pwesto, mahihintay mo siya. Okay? Paano mahihintay mo siya? Kasi po, kapag kaming mga lalaki ang nasa ibabaw, so pag nakaramdam kami ng konting, okay, alam mo na, paglabas ng aming pinipigil, so dire-diretso na yan. Ibig sabihin, hindi na namin kayang pigilan yon, dire-diretso na hanggang sa matapos at makarating kami sa finish line.
So hindi nyo naman gusto yun, di ba mga girls, yung mabilis tapos kayo eh matetenga lamang, di ba? So maganda sana kung kayo yung nasa ibabaw kasi mahihintay nyo kami. So pag nakita nyo yung reaksyon ng lalaki na feeling nyo malapit na siya sa finish line, po pwede nyo kontrolin, pwede nyo dahan-dahanin or pwede nyo itigil. Nasa sa inyo ang controller, nasa inyo ang remote kung paano nyo mapapatagal o paano nyo mai-extend yung inyong klap-klapan. Kaya para sa amin or para sa aming mga lalaki, napaka the best na position yung nasa ibabaw kayo. Okay? So number 3, perfect scenario. Okay? So perfectong sceneries. Kasi pag nasa ibabaw kayo, nakikita namin lahat ng senaryo sa itaas. Okay, what I mean is nakikita namin yung dalawang bundok. Nakikita namin kung gaano katambok ang bundok na yan. Okay, another thing, nakikita namin yung reaction ng inyong mga mukha. So, pag nakikita namin kung ano yung reaction ng inyong mukha, mas nafe-feel namin yung inyong ginagawa. So, para sa amin, best na best, okay, na pwesto yung nakahiga kami and nasa top lamang kayo. So, nakikita namin lahat ng magagandang tanawin. So, additional na lang yung itsura and expression ninyo. Okay, so abot namin, abot kamay namin yung magagandang senaryong mga ito. Okay, abot namin yung magagandang senaryong ito. Yung dalawang papaya, abot na abot namin. Okay, so at the same thing, yung pichi-pichi, abot na abot din namin. So unlimited po ang pagpitas namin ng papaya. Okay, unlimited po yung aming pag-harvest ng papaya sa madaling sabi. So kaya po gustong-gusto namin yung posisyon na ganyan. Okay? So pumapabor po sa amin ang gravity. Okay? Pumapabor sa amin ang gravity. So kapag ka pumabor sa amin ang gravity, gaya nga niyang sabi ko, kapag ka nasa itaas kayo, so masasagad po. Masasagad po yung 3 inches ninyong pipino or 3 inches naming mga pipino sa madilim at masikip na butas. Kaya feeling namin talagang maskulado kami. Feeling namin talagang malaking malaki yung pipino namin kahit na okay, na ganun lamang. Pero ako, excuse niyo ako ha, kasi alam niyo na, di ba? So, yon mga kamamay, so pabor sa amin ang gravity na yon. Kasi nga po, napapasagad yung pipino, okay, na meron kami dyan sa inyong mga butas. Kaya talagang enjoy na enjoy kami at no need, walang kahirap-hirap namin na maipapasok yung pipino dyan sa pichi-pichi ninyo. Siyempre, dahil enjoy na enjoy kayo, okay? Hindi naman lagi na sa amin lang papabor to. And syempre, sigurado ako na mas enjoy na enjoy din kayo pagdating sa ganyan. Para sa amin, okay, the best yan. Sigurado ako para sa inyo. One of the best din po yung position na yan. Kaya mga misis, huwag kayong tumawa kasi baka sabihin nyo naman sa amin lang papabor. Syempre, pabor na pabor din to sa inyo. Kung pabor din sa inyo, mag-comment nga kayo para malaman namin kung gaano or malaman natin kung gaano karami Sa ating mga kababaihan ang gusto yung ganyang klase ng, okay, pwesto o posisyon? Okay, so ihintayin ko mga kamamay yung inyong kasagutan, ihintayin ko yung inyong mga comment, and punuin natin yung comment section na ito. Okay, so mga kamamay, nakakatawa lamang na dumadami, okay? Kahit pa paano umaakit yung subscribers natin. Ibig sabihin nito, nagugustuhan ninyo, nagugustuhan nila yung ating mga video na ini-upload. So sana yung mga makakapanood nito, makapag-subscribe din dito para sa mas marami pang love advice and kung ano-ano pang topic na tungkol dito. If ever na may katanungan kayo, pwede kayong mag-comment dito. Okay, kung meron kayong problema sa inyong buhay pag-ibig, pwede rin kayong mag-comment dito at pwede ko rin kayong bigyan ng advice gaya ng ginagawa natin. Pwede nyo rin akong tawagan or i-text sa 0955-653-7057 if you have your question at nahihiya kayo sa comment section. Okay, so promise, sasagutin ko kayo ng maayos, i-advise ko kayo ng maayos para din sa inyong kapakanan. Okay? So this is Mamay Love Advice. Sana ay makatulong ang simpleng tips na to pagdating sa pag-ibig. Okay? So don't forget to click the subscribe button and subscribe. Don't forget to click the subscribe button and notification bell. So magkita-kita pa tayo sa susunod kong mga video pang gagawin. And if you have your requested topic, pwede kayong mag-comment dito. Okay? Hanggang sa muli mga kamamay. Salamat sa panonood.